Hindi ka kawalan sa akin pa. pa Kiusap lang tama na tumigil ka Hindi na kita mahal Wala man ako sa piling mo Eto masaya pa din naman ako Makausap pa kita wag mo nang tatanungin sa akin Kung pwede pa ba Di na pwede pa Ikaw kasi Ayoko na sa'yo Aba, okay yan ah Oo nga eh, gawin na natin ng kantas. Ikaw, Blink. Oo, gawin na natin ng kantas, Mag. Sakto, may j e ako. Oo nga, no? Pwede ba? Hindi na, na, pwede. na pwede. Bakit naman? Hindi Pero na lang. pwede. pwede. E? Sinayang niya eh. Sinayang niya. Go no for Ang mga pangyayari Sa ko nang dumating ka na Oras ko'y ang bilis Nang Oh Nang oh. Oh, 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 oh. ng sigla Habang tumatagal ang panahon nila pati kita kaso na pwede pa Matapos matapos maubos at maibos Lakat ang sakin sa'yo oh, Muli kang babalik ko Bilang masaya na kuwag at ang mga dulot mo Masakit sakit na dulot ang nakaraang kabaliwan, Matuturing na nga na natawalan ko na lang Sayang nga di ako nakasabay sa'yo Sa larong pinagbidaan mo pinagbida Kala ko pa naman ay ikaw na Pana Ang ibigin ka Yan ang pangit kong nalaman mula ng aking di tayo para sa isa't isa Matapos mong lasunin ang damdamin ay Sasabihin mong ako'y makalo Kaya ko pa na bang umibigat Huli sana magpatawad ka So why hindi sa'yo? Kamati, ikaw na nagawa Di na ba ang pangarap ko'y pinagiba Pero kahit na magbalik ka pa Ang sigaw ng puso Hindi oh. No